Guys, oh. Pag ganito, please, pagbigyan niyo ako.
Paano?
Mamamatay.
Paano nga?
Halina. Uy, Kamar.
Ay.
Ay, ano yun?
Ano?
Nawala ka mukha ko eh.
Uy, hindi ako judge mo. Hindi ba?
Ang cringe natin.
Hindi, okay na.
Okay lang.
Sige na. Tara.
Life is short.
Okay.
Ano ko kasi to eh? Watermark ko kasi to eh.
One.
<laughs>
Ay, ako na iba.
Ano?
Ayoko na nga, ang judge mo.
May maayos na.
Eh, maayos na, maayos na. Wait lang, maglulugay ako.
Ano dala
Where's my other cellphone?
Ano?
Ay, go.
Go, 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 go.
Maglugay ka na.
Hindi yan.
Wala na crack.
Hindi yan napakan.
Wala na crack.
Ala, wala na.
Hala na, crack.
Aray ko po.
Ano?
Bali, hindi napakan. Layo.
Wait lang, maglulugay si Rios.
Ang tatangkad ninyo.
Ako din para mapagkamalang matangkad.
Nakakahiya. Ay, naharangan mo ako.
Aray ko po.
Gangsta post, gangsta.
Hindi kita nakatingin ako ah.
Gangster, gangster, gangster.
Lahat kayo sa likod nakaputi, merong hindi nakikita.
<laughs>
Ba't ka kasi nakaitim? You're not belong.
Ba't ka nakaitim?
Uy, sali na kayo. Kahit sa isang picture
Uy, tara na.
Ay, double
Malayo naman.
lang.
minute.
Dito ka kasi oh.
Halina kayo.
Dito na sa cellphone pa.
Naiiyak ako.
Ate Ob.
Diyan na lang ang iPhone yan.
Ay, naka-iPhone pala eh.
Ate Ob. Ay, naka-iPhone si Ate Ob, oh.
Ayun pala! Ayaw lang niya ma-full story.
Ah. Pilay.
Ganyan talaga yan.
Sorry ah.
Wait na.
<laughs>
Ah, ganun.
Aubrey!
Ay, laki kasi ng bra.
Talaga, hinarangan talaga. Puta, nakailaw, nakakainis.
Huwag ka tumayo. Ay, oh. Ay, di. Okay na yan.
Ano ba talaga?
Tatay mo nga tayo.
Hindi ka nakikita dyan.
Okay na yan, sige.
Dito ka kasi, doon ka sa kabila.
Tibel, dito ka.
Dito ka, oh.
Mga nakaputi nga kasi nandyan.
Ayaw kasi umapak sa lupa.
O, yung cellphone nyo matapakan nyo, ha.
Tabi tayo. Dito na ako sa gitna.
Okay lang.
Ang tangkad naman ng dalawang to.
Uy, ito ah.
Yes, doon nakatawa na naman.
<laughs>
Uno.
Ah,
Oh, tama na.
Okay.
Okay. One.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ang sakit naman sa utok.
Ako, sige mo ka.
Nira talaga ito yung
<laughs> Yung usok, yung usok.
Pabitin! Ano? Ba't ako palagi?
Ray, nakakati na!
Yung usok talaga pupunta sa mata.
Wait na kasi yung ulo. Sakit.
Okay, game na.
Okay, good, good, good.
Okay. 1, 2, 3. Pa.
Chill!
Isa pa.
<laughs> Sorry guys.
Wala, wala no.
Nakaganto si Ray, no?
Bilis na kayo makuha.
Sorry guys. Sorry guys.
Nakaganto si Ray.
Hindi.
Mukhang adik. Ay. Hoy, dear.
Isa pa. 1, 2, 3.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Sabay, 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 sabay.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Sabay, sabay.
Awa.
Ganto, Ray. Ay.
Paano post, paano post, paano post?
Ay, ganto. Pagbigyan niyo na.
Pang introvert na naman. Super introvert, extrovert.
Ang masakit yung ngipin.
Agay.
Oh. 1,
Ganda ng wire.
Hindi ba kita yung malaki tiyan ko dyan?
2, 3. Ano? Isa pa?
Dumi tumatawa.
Isa na, maayos na.
Sobrang ano.
Jump shot.
Sobrang ano.
Diyan talaga
Uy, wag na, wag
Jump
ipopost niya yung
na, wag na.
shot, jump shot.
jump shot.
1, 2.
Ipapakita!
Ayan, oh.
Sorry, sorry, sorry.
Ninja, ninja, ninja.
Ano yung full storage na yan? Full storage na yan. 1.
Ganun naman.
Ninja, ninja.
Ninja.
Ganun ah.
Ang pag introvert din yan eh.
Sabi ka, Mark.
Uy, turuan niyo si Kamas.
Ano yun?
Ito, love skirt na tayo. Love skirt, love skirt.
West side! West side!
Love skirt.
West side.
Left tayo, ganito tayo. Love skirt tayo, love skirt.
Di ba kay Goku ano yan?
Love skirt.
Ano yun? <laughs> Jejemon talaga eh, no?
Love skirt tayo, love skirt.
Ganto, te, ganto. Yan, ah.
Yung lang eh.
Nagbibideo sa Aubrey! Tingin kayo!
Iko-cross mo lang naman yun.
<laughs> Tingin kayo kay Aubrey! 1, 2, 3.
<laughs> Hindi ko alam saan ako
Aubrey!
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa
titingin.
Ano sabi ko, Chris?
pa.
Isa lang. Isang shot lang.
One shot, one shot.
Isang shot lang. Ganun lang, oh.
Isa pa.
Tagay. Ayaw niyo. Sakit. Bawal ka na, no?
Bel, doon ang camera, Bel.
Grabe no. Ang gaganda nila.
Salamat.
Isa pa, isa pa.
<laughs> Tinanggap agad, tinanggap agad.
Uy, parang hindi ka kasama.
Baka daw bawiin eh.
Salamat.
Okay na guys. Mamatay na ako sa usok.
Isa pa, kuya.
Ba't parang nakasum yan?
Makasum lang kay Rios ata.
Aray!
Ay.
Yung cellphone kanina cellphone.
Di yung cellphone.
Di ka. Kaya Tibel.
Ba't na mata?
Tara na.
1, 2, 3, go.
<laughs> Ang hirap kasi. Picture pa ba? Picture pa?
Wait lang, wait lang.
Takbo!
Jump shot, one. Yeah, bilang, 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 bilang.
1, 2, 3.
Wag na, wag na, wag na. Maingay.
Hindi lang ito tumalon eh.
Uy, ano? Okay na yan.
Okay na yan, guys.
Ang konti.
Uy, mag-truth or dare na guys.
Wala lang.
Hi, it's boring.
Onti pa lang.
Hi, it's boring.
Truth or dare.
Di ko pa storage, sayang.
Bigyan ka lang.
Game, game.
Mag-truth or dare na tayo para medyo...
Okay. Oh.
Para sulit naman yung kung papagalitan man tayo sa linggo.
O, tingnan na, truth order. Pipili ng number, tapos kung kanino
Wala ka, ano na yung photo.
First and last.
umikot yung number, siya yung tatanungin.
Swear, iiyak ako bukas niyan.
Okay.
O, game na.
Sige, go.
Ano na number?
Ah, mag-circle na lang tayo.
20, 32.
Oo, isa kong tsinelas yung ginamit.
Sige, ikot na. Ay, ikot na kayo!
Dalawa!
Start your life.
Ikot na kayo!
Uy!
Uy!
Bebe na!
Mga bading!
Bibigatan niyo naman kayo dyan dalawa.
Uy, ikot.
Ano nga to?
Ay, wag na pala, wag na pala. Nasa pa pala ito.
Kinuha yung unan.
Ay, ha?
Yun eh.
Oh, no!
Ay, aluwi man ako ay.
Awkward. I feel something.
Doon
Hindi na, okay na, okay
Tara.
ka, ano manginit dyan, ayoko dyan.
dyan.
Tabihan to, tabihan to.
Uy, huwag ka na makulit mo nagumalaw.
Uy! Okay.
Masyado magalaw.
Uy, ah!
Ano, mainit dyan eh.
Ako dito? Sige na, ako nasasalo ng init.
Thank you.
Yeah.
Doon ka rin, Doon sa Ate Pel.
Bait talaga ni Ate Lai.
Mainit dyan.
Ah! Doon ka kay
Okay, 1, 2, 3, go guys.
Okay na, game na, game na.
Doon ka kay Kuya.
32 yung ano.
Malipitan siya.
O, start na natin yung number.
Tuloy. Kamark, sumali ka na.
Start.
Sabi mo walang cellphone.
Kamor.
May nagpabango.
Wala akong sinabi.
Hoy,
<laughs>
Ayaw lang nagsabi.
meron.
O, start nyo na yung
Kung sinabi namin
Ah, may
number, Ate
walang cellphone.
ba, may ba, may ba, may ba?
Lai.
Anong number? Ah, anong number?
May ba? Ah.
32.
Ah, 32. Hindi mo binilang yan?
Hindi.
Ah, 42, 42.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Oh. Hindi ko binilang
Hindi,
Nasa ka nga
yan.
ako na, ano, 50, 50.
dito lang ako.
Hindi, wag na.
Sige na.
42.
Sige na, sumali ka na sa circle.
Para, ano, ayoko mga butal.
10.
Ay.
Dito lang ako.
Ayoko!
Oh.
Ah, 40.
Oh, start, start, start.
Ano?
1, 2,
Ano to?
Ah, sige, 42 eh. 1.
2.
Uy, sali ako.
Halika na.
Oh, bilis na!
Ayun na!
Madali!
Akit ka dun.
Malaki kayong malaki circle yung circle.
Dito ko, dito ko.
Ilan? 42?
Para rinig ni Mary. Para rinig ni
1, 2, 3,
Ay, upo ka na
Mary.
4,
lang doon.
Usog, usog!
5, 6, 7, 8, 10.
Alam mo na, sige.
Ano pa kayong dalawa?
11, 12, 13, 14, 15.
Pumunta ako ng babae dito,
Asan si Ate
Dito ka dito,
lalaki lang meron.
Bel?
dito ka, dito ka.
Puro mga lalaki lang dito ah.
Ayun, guys. Hindi,
Wala
Dito ka dito,
hindi.
na
dito.
Ah, sige, okay na.
Ano?
Sorry.
Ay, yung ano ko naman.
Game. Wow, sabay. <laughs> Bili na po kayo.
1, 1,
2.
3.
Ay, 3.
<laughs>
Game.
4.
Ilan ba?
5. 7. 8.
9,
10, 11.
12,
13. 14. 16. 7. Ay.
18, 19, 20, 21,
18. 90. Sorry. Nadadala ako sa emosyon.
23,
24. 25.
40.
27.
7.
38,
29. 30.
31, 31.
31 ka.
31.
34.
35. 36. 37. 38.
Ako!
39.
Ako!
40.
40.
Ah!
41, 40,
Ako nga! Ako nga!
Magka lang.
41. Oh, hindi namin binilang
Kaba na.
Truth order!
yun.
Order!
Kakunta mo lang tatlo.
Pangit ang pwesto ko. Isa lang ba mag-truth or dare or
Hindi,
Lahat, lahat.
lahat tayo?
tatlo na lang na tanong.
Uy, anong tatlo?
Lahat,
Tatlong tanong para,
Isa lang!
lahat, lahat.
Isa lang!
Dalawa, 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 dalawa.
at least nga, hindi, ay, dalawang tanong.
Dalawa.
Kung madami kasi kami, para pag-decision lang yan sa tanong.
Overnight sa gabi sa tuktok ng bundok.
Truth or dare?
Ha?
Ano po papapili nyo kay Gabgab?
Ano kay food? Pagkain natin.
Truth or dare?
Ay, sorry.
Uy!
Sorry.
Uy, kasi ano kung tanong mo,
Hindi, sinadya niya yun.
Truth daw, truth daw.
Tapon mo na to.
Minute.
Ako mo na yun. Kuha pa siya, kuha pa siya, kuha pa siya, kuha pa daw.
Ah, hindi. Bakit ano?
Tapon na natin ito.
Hoy.
<laughs> Ang ina mo, galing mo talaga.
Sige.
Ayun.
Walang.
Dare naman ako ah.
Thank you. Bye talaga ni Ate Ken.
Utusan niyo ako.
Ayoko niyang bisda.
Hindi. Huwag tayo mahirap.
Wow! Fish da!
Huwag tayong mahirap.
Inuna ko na. Alis ako.
Magpapawa ka pa niyan.
Iyak.
Game. Ah, sige, game. Go na, oy!
Oh, truth order.
Isa lang ah, dare.
There daw.
Yan, tanong ka doon kay Gab.
Hamar.
Uwi ka!
Hindi, truth na lang para mas madali.
Ay, Gab!
Hindi.
Ay, Gab!
Uwi ako sa bahay, kuha ako ng juice.
Truth or dare, dare daw, uwi siya!
Ay, Gab! Hawakan mo yung amoy.
Uwi, hindi, Rain!
Ano? Oh.
Rain! Uwi nga siya!
Uwi ka! Uwi ka kay Gab!
Pwede naman.
Kaya mo ba?
Oo.
Delikado sa ganyan.
Okay lang masalvage.
Ang lagkit na ito mamaya.
Game na, there.
Pag madali nakita na ni Ash.
Harder, ano daw utos?
Truth ka na lang para mas ano.
Kanino? Kanino kay Gab?
Ayoko nga.
Kuman ay.
Ano lang pre? Di ka Gab, dito ka ba kay
Sumayaw
Okay lang, okay lang.
Gab?
ka! Isang yung pantropiko buo.
Papuntahin mo siya dito. Oo, pre, kanta ng
Nga!
Ayan, kaya na.
tropi ko.
Pantropiko buo kang todo.
Tropiko.
Ang totoo kang bini.
Oo, o kaya ano kay Gab?
Hindi, salamin, salamin.
Di ko kabisado yun.
Oo, salamin, salamin na lang.
Di ko kabisado yun.
Oh, salamin, salamin. Sinasayaw mo yun ng ano.
Salamin, salamin.
Oh, nasa Philippine Arena tayo.
Hoy!
Sinungaling. Hindi ah. Hindi sumasayaw nun.
Sumusuko na yung gumagano.
Parang laki nag-ano, namimix ko ng ano yun.
Ano nga? Pantropiko.
Papunta, ayun na lang.
Ayusin nyo.
Yung ano di
Sa
Ayos naman
madali.
unang pantropiko.
kasi.
Ayun nga, seryoso na.
Yung isang ano lang, isang part lang ng ano, isang part tropical lang.
Pati ba to? Pati to?
Oo nga, yung chorus lang.
Yung chorus lang.
Sana sumasaya. Ayun ba yun?
Di ko nga kabisado yun.
Okay lang.
Tan, tan, tan.
Yung kabisado mo na lang.
Okay lang. Ay, hindi ka tatampan ng bini.
Yung kabisado mo lang. Habang kinakanta mo.
Oh.
Ooh,
Wait
Hindi na ako sumali.
Aray!
Like,
Hindi pala! Sino sabing kasali ako?
Oh, on cam mo para makita niya.
may consequence.
Hindi. Ayoko.
Oh, ano mo yan?
Pagka hindi sumagot ang tanong.
Magiging dare.
Oo, meron. Ganito.
Magiging dare.
Ganito lang.
Daanin nyo lang.
Ganito na
Truth na lang. Sige,
Ganito lang,
lang, Ate Lai.
truth na lang.
ganito.
Truth.
Ah, sige, ganito na.
Isa-isa.
Truth yun na lang.
Lang, pag di kaya.
Aray ko po.
Truth na lang, ngani. Oh, ay, pisil na lang.
Lahat yun na lang, lahat ba yan, lahat?
Di ko gagawin eh.
Ay, isa-isa tayo, pipi sila.
Ako na pre, ako na, ako na!
Anong isa-isa?
Isa-isa tayo.
<laughs>
Oh.
Oo, syempre.
<laughs> Uy, ang dami.
Isa-isa na
Dalawa lang ah.
Oo, syempre.
kayo! Pwede na!
Ano ba?
Syempre kapag ano.
O sige, para ano, para madami tayong makwento.
Oo,
Oo, yun!
Para madami makwento.
Yay!
Isa-isa.
Uy, di ko kasali. Kaya Charles, ayusin mo. Nananapak ako ng pogi.
<laughs>
Yeah!
Sige, oh, sige.
Ah, hindi mo siya sasapakin?
Ah!
To.
Sunod na, sunod na, para mabilis.
To.
Bis na ta. Tayo.
Dito, order, mag-uutos ako. Ay,
Hindi,
Hindi na,
magtatanong.
hindi. Eh, ganun muna, pigain
hindi na.
Parang
mo muna.
Bigay mo.
makakaganti ako kay Gab.
Ah!
Uy, dandan mo lang.
Nakikita niya ako nahihirapan, no?
Nakalobot ka na, Nay. Nakalobot ka na.
Dito. Ayusin mo, pre. Ang tagal!
Ang sarap.
Dalawa. Ano mo? Huwag kang ganun.
Okay na, okay na.
Sakit.
Ganda kaya.